Kakampi ng bayan. Kasangga ng masa. Kapanalig ng batas at hustisya. Attorney Danicon. Abogado De Campanilla.
Magandang magandang gabi po sa inyong lahat. Narito na naman tayo sa isa na namang episode ng paborito niyong programa, ang Attorney Danicon, Abogado De Campanilla. Nakangiti ka ba?
Ayan.
Ay, nakangiti.
Ah, kita na nga ang ipin ko.
<laughs> Sa ayaw at sa gusto mo, makikita.
Mm.
<laughs>
Ibig mo sabihin, maski nakasara bibig ko, kita ipin ko. <laughs> Ano, aping daldal?
So,
<laughs> Sige na. Baka hindi nila kilala kung sino si Apeng Daldal.
yun nga ang sasabihin ko. Alam mo, ang kabataan ngayon, hindi na nila kilala si Apeng Daldal.
Si Apeng Daldal. Oh. <laughs>
Isama mo na sa listahan si Patsy, si Pugo, si Tugo.
Si Lupito.
Oh, <laughs> hindi ko kilala si Lupito, sila pa.
Hindi mo kilala si Lupito?
Hindi.
Eh, siya yung kasama ni Patsy.
Si Patsy kasi ang partner ni...
Ah. Si Lupito nga.
Hindi, sino yung kalbo?
Si Tugak.
Hindi.
Pugak.
Hindi.
<laughs> Si Pugo.
Pugo, di ba? Si Pugo at saka si...
Ah, ah, nagpartner din sila.
Si Patsy.
Si Pugo, si Pugo.
Yun ang naabutan ko as a small, very young child.
Sa Tang Tarang Tang.
<laughs>
<laughs> Si Bentot.
Saan? Si Bentot.
Ah.
Oh my God, sasabihin ng mga kabataang nanonood sa atin, ano ba yung pinag-uusapan nila? Di na natin kilala yan.
Oo nga, pinahahanap nga natin yung mga recording niyang mga television series na yan eh.
Yung mga lumang mga...
Eh hindi nga makita-kita eh.
Sayang ano, kasi yun very wholesome.
Hmm, sayang. Oh, wholesome yun eh.
<laughs> Very wholesome. But anyway, Diyos ko, hindi pa nga tayo <laughs> nag-uumpisa kung saan-saan na napunta ang usapan.
Ah, eh, ganun talaga.
Pero syempre, kasama po natin ang abogado ng bayan, ang abogado de Campanilla, Attorney Danicon.
Oo po. Nagsalita na nga ako bago ako na-introduce.
Ay, eh, kasi,
<laughs> Maraming salamat sa iyo, Attorney Gabby, ang aking pong sweetheart.
<laughs> ano?
<laughs>
<laughs> Parang delikado, hindi ko alam kung paano mo tatapusin yun eh.
At sa ating mga kababayan, magandang gabi po sa inyong lahat. Sana hindi kayo maimpacho.
Yun. Nauumay.
<laughs>
<laughs> Ay, nako. Pero yan, napag-usapan kasi yung ano eh. Pero actually, masarap siyang balikan, ha?
Ah, oo naman.
'Di ba? Kasi, seven, ano ba yan? seventies.
Hindi pa yata ako pinapanganak, no?
Tama na, nag-guest ako sa mga show nila.
No.
<laughs>
<laughs> Hindi ka pa pinanganak nung seventies talaga?
Hindi, grade six na ako noon.
No, yun naman pala.
Mm-hmm.
Pero meron akong kaibigan, sabi niya, ang, ang rinireminis namin, eighties at saka nineties. Ikaw, <laughs> seventies.
Ay, eh, siyempre seventies na. Kaya nga, nadap, naabutan ko pa yang si Tang Tarang Tang.
Sino? Oh, parang ako hindi ko na naaalala ang tang-tarang-tang.
At saka yun, no, uh, uh, meron ding oras ng ligaya.
Ayan, hindi ko na talaga naabutan.
Mm.
Ang naabutan ko na lang ay Ligaya ang itawag mo sa akin. <laughs> Ni Carlita Siguion Reyna, di ba?
<laughs>
Kasi eighties yun eh, no?
Oo, si Ligaya. Di ba si Kunya, si Rosanna Roces yan?
Rosanna Roces.
Ah, Rosanna Roces.
In the eighties, correct?
Mm-hmm.
Yes. But anyway, dito po sa programang to, as, uh, aside from usapang legal, eh, kung ano-ano nga ang napapag-usapan natin.
Ay, meron po kasamang chismis dito.
<laughs> Pero dito po tuloy-tuloy ang ating misyon na magbigay ng mga payong legal at pag-usapan ang mga batas na may kinalaman sa personal nating buhay, sa mga ating mga relasyon, mga trabaho at iba pa. Dahil sa panahon ngayon, napaka-importante na may alam po tayo tungkol sa batas. So, makisali po kayo sa aming usapan. Bukas ang ating himpilan para sa mga katanungang legal at usaping batas. Tumawag lamang po kayo sa mga numero na makikita nyo on screen at ngayon i-announce ni Attorney Danicon ang kanyang very important at favorite part ng programa.
Yeah, parte ko na. Mm-hmm.
Take it away, J Q.
Sa mga Globe users po, <laughs> zero nine five four, three one zero, zero three three one.
<laughs>
At kung Smart, zero nine six one, seven seven zero, eight eight zero seven.
At pwede rin kayo mag-iwan ng mensahe sa Facebook page po ng T V U P. O, take it away, J Q.
Mm-hmm. Oo.
O, naabutan mo rin yon. Hindi rin kilala ng mga young ones.
Oo. Take it away.
Oo, hindi rin alam ng mga nanonood sa atin na kung sino ba si J Q, si Joe Quirino at ang Take It Away.
Yes. Si Joe Quirino. Mm-hmm. Si Joe Quirino. Take it away.
But before they take us away, <laughs> di ba?
Mm-hmm.
Eh, naku, pakinggan na natin ang text in question ni Sofia from Quezon City. Attorney, she is, Sofia is forty years old. Attorney, kami po ng partner ko ay parehong babae at matagal na pong nagsasama.
Okay.
May mga naipundar po kaming properties gaya ng bahay at kotse. Ang concern ko po, paano po namin mapoprotektahan ang isa't isa sa mga assets na ito kung sakaling isa sa amin ang mauna? Hindi po kasi pabor ang pamilya niya sa relasyon namin at baka po pag nawala siya, maipit ako at agawin lahat. Ano po ang mga legal na hakbang na pwede namin gawin para masiguradong mapupunta sa isa't isa ang mga ari-arian na pinaghirapan namin?
Mm-hmm.
Parang ang feeling ko ito ay right up your alley, Attorney Danicon.
Oo.
Professor.
Opo.
<clears throat> Kasi sinasabi niyo meron pa siyang pamilya.
Mm-hmm.
Ah, una, kinakailangan pong maliwanag na may kasulatan kayo na ang mga properties na naimput, naipundar ninyong dalawa ay hati kayo. So una, kung yan po ay lupa, dapat irehistro ninyo sa pangalan ninyong dalawa.
Mm-hmm.
Okay. At kung ito naman ay halimbawa ay kotse, ah, baka, saka, baka dapat ay rehistro din ninyo ito sa pangalan ninyong dalawa. Pero mukhang yung kotse nandyan na at yung ah, lupa ay nandyan na.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So yung lupa, kung nairehistro sa pangalan ng isa sa inyo, hindi na natin mababago yon.
Pwede naman.
Ay yung ah, kinakailangan na magkaroon ng dokumento, pero magkakaroon ng mga tax implication yon.
Oo, whether, correct. Whether dinodonate o binebenta.
Apo, pero baka sa ngayon, ah, dahil ito ay may mga gastusin, kung papalitan natin yung titulo, siguro gago, gumawa lang kayo ng kasulatan na nagsasabi na maski ito ay nakarehistro lamang sa pangalan ng isa sa inyong dalawa, ito naman ay talagang pag-aari ninyong dalawa sapagkat kayo ay, ay ipinundar niyo ito together.
Mm-hmm. Mm-mm. Pwede naman siyang gumawa ng ano, uh, last will and testament.
Opo. Ay kasi kung meron siyang mga, mga magulang, ay meron siyang compulsory heir.
Mm.
So hindi rin mawa, kumbaga yung free portion lang ang mapupunta sa kanya.
Mm-hmm.
Okay, pero gumawa, gumawa na rin siya na lahat ng, ng ari-arian niya ay ipinamamana niya dito sa, kaya lang baka magkaroon ng preterition pala.
Mm-mm. No.
So yung ipang ibigay niya lahat ang free portion dito sa kanyang, ang ilagay niya free portion.
Ayan. Or kahit dun sa kasulatan na yan, pwede naman na dun nila ilagay yung, yung, yung paglilinaw na ang pag-aari ng mga property ay sa kanilang dalawa.
Ah, sa dalawang-dalawa.
Pwede ba yon?
Yes, pwede yon. Ah, pero yung parte ni, yung parte niya, pag namatay siya, gusto niya mapunta lahat dun sa kanyang kinakasama.
Pwede yon. Mm.
Eh, hindi nga maaari yon kung meron siyang matitirang compulsory heir.
Mm-mm.
Mukha magulang. Kung may natira pong magulang, ay talaga pong hindi, ang mamamana lamang nung inyong partner, eh yung free portion na kalahati nung kaparte ninyo ah, dun sa property.
Mm-mm. Kalahati. So, baka ang pinaka-safest ay kung talagang gusto nila na walang problema, baka dapat ngayon pa lang ilipat na nila sa mga pangalan nila.
Mm. Eh pero, ay yes, pero nga hindi naman sila sigurado kung sino yung mauuna sa kanila, di ba?
At baka rin meron pa ring portion na baka mapunta.
So talagang, ah, ah, kaya meron pa ring portion na mamanahin ng kanilang compulsory heirs.
So, mm, kahit na walang anak, kahit wala kayong asawa, wala kayong anak, kung meron pa kayong magulang at may nangyari sa inyo, Compulsory na dapat magmana ang mga magulang kung may magulang pa.
Kung merong mm, magulang. Mm-hmm. Mm-hmm.
Otherwise, kung wala nang magulang, pwede nang gumawa ng last will and testament na binibigay lahat sa partner.
Ay. Mm, lahat. Kasi po, kasi po kung wala na kayong magulang, yung pong entire na pag-aari no, o yung share ay magiging free portion.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kaya pag sinabi na iniiwanan ko ang lahat ang free portion by will, iniiwanan ko lahat ang free portion ng aking estate sa aking mahal na partner sa buhay.
Pwede niyong i-designate. Mm-mm. Mm-mm.
Ah, pag, wala, pag namatay po kayo at wala na kayong magulang, sa kanya na muna po mapupuntang lahat dahil lahat po ay free portion.
Mm-mm.
Pag wala kayong compulsory heir.
Correct. So, meron kayong pwedeng gawin ngayon at meron din kayong pwedeng gawin in case na meron ng mauna sa inyong dalawa, which is the last will and testament.
Mm-hmm. Opo.
Okay.
Ah, ngayon, hindi po ninyo ito magagawa ng kayo lang. So, kinakailangan po ninyong pumunta sa isang abogado.
Mm-hmm. Correct. Kasi yung paggawa po ng halimbawa, yung huling testamento, ay napakadami pong requisitos niyan para maging valid, di ba?
Ay, opo. Baka po maba, baka mabaliwala.
Otherwise, oo.
Ah, ano man yung inyong...
Naku, nung, nung professor ko po si Attorney Danicon dyan sa subject na yan sa law school, pinamemorize niya <laughs> ang mga requirements ng isang huling testamento.
Ayun.
Okay.
Ah, kaya mataas po grade niya.
<laughs> But anyway, meron po tayong caller ngayon on standby, si Catherine, age twenty-five, galing po ng Quezon City.
<laughs>
Magandang gabi sa'yo, Catherine.
Um, hello po, good evening po.
Good evening. Anong maitutulong namin sa'yo, Catherine?
Um, yes po, uh, regarding po kasi sa current company ko po today, which
Mm-hmm.
Mm-hmm.
is madami na po kami naging issue sa kanila. From December po, nagkaroon po ng, uh, may time po na umabot po na one month kami bago nakasahod.
Mm-hmm.
Hmm.
Tapos po, um,
Bakit daw po? Bakit daw po na-delay ng isang buwan?
nagkaroon po kasi ng transitioning from, uh, pwede ko bang po bang banggitin yung name ng company?
Ay, wag po.
Ay, wag na lang.
Nako, madidemanda po tayo. Opo.
<laughs> Wag na lang.
Ah, okay po. Ayun po, parang anong nangyari po kasi transitioning. So from before, pang, parang ano po, iba po siyang company before, tapos na-acquire po siya ng company na to. Tapos yun po, nagkaroon kami, parang kumbaga kami po yung naapektuhan mga agent.
Ah, okay.
Um, aside pa po doon, mag, meron din po kaming complaint kapag may mga issue, system issue, um, hindi po binabayaran yung ahente, which is hindi naman po kasalanan ng ahente yun.
Okay. Mm-hmm. Ayun.
Mm.
Eh, ang uh, kamukha po nung reklamo ninyo doon sa pagka-delay ng isang buwan nung inyong sweldo.
Apo.
Pero yung na-delay na yun, minsan lang naman.
Um, isang beses lang naman po.
Ayun. At ang dahilan ay yung transitioning.
Ah, aside pa doon, mhm. Opo. Tapos, may din, meron din po yung mga hindi po kumpleto yung sahod namin, hindi rin po malinaw sa amin saan galing yung mga kaltas, yung mga ganun po.
Opo. Ayan. O, pero nga, iniisa-isa ko. So, yung sa na-delay, minsan nangyari yon at meron naman silang dahilan. At ang dahilan nila ay, ay kasi nga ay inacquire ang, ang dating kumpanya, ay inacquire ng bagong kumpanya.
Mm.
So, nagkaroon ng transitioning at yun na naging dahilan mm-hmm. ng pagka-delay. At hindi naman naulit na yung pagka-delay na yon.
Opo.
Sa ka, ah, kaya sa kaso na yon, mukhang makakalusot yung kumpanya dahil nga sa ah, hindi naman naulit yung pagka-delay ng sweldo nyo.
Hindi naman po.
Pero doon sa mga susunod na reklamo mo na merong mga ikinakaltas na hindi maliwanag, ah, baka dapat ah, pasagutin, magreklamo muna kayo sa H R. Ah, tanungin nyo kung ano ba ang dahilan at bakit sila ay kumakaltas.
Mm-hmm.
Okay, o ngayon, kung may mga binabayaran dati ang ah, lumang employer, ano? Ah, meron silang binabayaran at ito ngayon ay hindi na binabayaran nitong bago ninyong employer, ay marami tayong susuriin dyan. Kasi kung ito kin- kinontinue lang nila, no? Itinuloy lang nila yung business ng dati ninyong employer, okay, dapat under the same terms and conditions ang employment.
Mm-hmm.
So kung ano yung binabayaran nila noon, dapat babayaran nila ngayon.
Tuloy-tuloy lang.
Tuloy-tuloy lang. Ngayon, kapag sinabi nila, eh bago na po kasing employer, ay sandali muna. Kung bago na pala ang employer, dapat bayaran naman muna kayo ng separation pay nung dati ninyong employer. Para ma-terminate, pag tinerminate nila yung employment ninyo <clears throat> doon sa naunang employer, magbabayad muna sila ng separation pay. Ah, pag nabayaran ng separation pay ninyo, bago na ang employment ninyo, ah, bagong patakaran na, bago na ang contract of employment ninyo dito sa bagong, yung sumunod na, na yung sumalo na employer.
Para bago ang patakaran. Mm-hmm.
Pero hanggat hindi po nila binabayaran yung separation pay, opo, ay continuous po ang ah, employment ninyo na parang the same lang ang employer.
Walang diminution of benefit.
Opo, wala dapat diminution of benefits po yun.
Mm-hmm. At bawal yung mga kaltas-kaltas sa sweldo na hindi naman aprobado.
Opo. Opo, ah, meron lamang, meron pong listahan ng labor code kung ano lang ang pwedeng kaltasin mula ng employer mula sa kanyang empleyado.
Mm-hmm. Mm-hmm. Correct.
Pagka meron pong silang kinakaltas na wala doon, ay bawal po.
Naku, kaso yan.
Hmm, Pero parang sinasabi niya, siya ay sinu, ah, karakang ah, kanyang sinusweldo ay komisyon.
Mm-hmm.
Di ba? Ang tinatanggap nyo, komisyon?
Actually, sa B P O po ito eh.
<laughs> O, dahan-dahan ha, parang konti na lang, masasabi mo na yung pangalan.
Ah, B P O. Ah.
Wag ha?
Ah, hindi. Pagka B P O, ano ka ba? Ah, agent, call agent.
Opo.
Ah, hindi po. Empleyado po kayo.
Mm-mm.
Empleyado po kayo.
Mm-mm.
Okay.
Mm. Kasi po, hindi nyo kontrolado kung ano ang gagawin ninyo. Maski nga kung ano yung sasabihin ninyo, naka-script po yun eh.
Mm-mm.
Pagka meron pong tumawag.
Paano po pala?
Mm.
Regarding naman po, kasi I've been with B P O na po for almost five years.
Mm.
Yung mga problema sa mga like system issue, kumbaga tools ng company, ang pro- yung mga ano po, system issue, like problema sa tools ng mismo, apo, system issue, problema ng tools ng mismo company.
Ano po? System.
Parang ganun po. Yung ginagamit namin, nagkakaroon ng mga issue. Tapos, ang nangyayari, mhm,
Ano pong mga, eh, ano pong mga issues kagaya ng
system issue po, system, like yung tools nila na ginagamit namin.
ah, halimbawa nagka, hindi, hindi akma, kumbaga nagkakaproblema yung uh, system nila ay hindi maka hindi hindi tugma doon sa gustong gawin ng uh, kumpanya.
Yes. Like parang naka-down po yung system nila, mga ganun po. Kumbaga hindi ka makakapag-work kung may issue na ganun. Ang nangyayari, agent, si, si mismong agent, hindi po siya nababayaran. Parang iba siya doon sa previous company ko na kapag may system issue, mm
Ay, ah, hindi pa. Ah, ah, ba- hindi po, ang tingin ko may problema po yung kumpanya kasi eh, empleyado po kayo eh. Sa madalit sabi, kung ikaw nag-report ka sa kumpanya, tumatakbo ang oras mo. Dapat susweldohan ka. Ngayon, kung hindi ano, hindi po ninyo magamit yung sistema dahil down, hindi po kayo dapat ah, dapat babayaran pa rin po kayo. Kasi nag-report ka, eh, nandun na, gumaga, yung oras mo ay gina, ay i, i, i- binibigay mo na sa kumpanya.
Mm-hmm.
At hindi mo naman kasalanan kung bakit hindi ka makapagtrabaho dahil yung kanilang sistema ay down. Hindi po po pwede na hindi kayo babayaran every time na down ang system nila.
Oo, hindi nyo naman kasalanan yun.
Ah, hindi nyo kasalanan yun.
Willing kayo to work pero hindi kayo makapagtrabaho.
Opo. Kaya pwede po kayong magreklamo sa labor, sa DOLE, pagka po ganyan, sa N L R C, kapag ka po hindi nila kayo sinuwelduhan dun sa mga oras na hindi ninyo nagampanan ang trabaho dahil sa may sira ang sistema nila.
Okay. Okay, Maricel?
Naku, mukhang nawala. Ay, Catherine.
Eh, ayun nga.
Okay, Catherine.
Eh, kasi yung sistema nga nila ginagamit eh.
Oo nga, eh, yung sistema yata nila nagamit natin.
<laughs>
<laughs> Okay, Catherine, maraming maraming salamat. Ngayon naman, meron tayong text in question galing kay Maricel from Caloocan City.
Mm-hmm.
Ang sabi naman ni Maricel, hindi na ako pinapayagang dalawin ang anak kong ten years old ng dati kong live-in partner. Ako po ang nag-aasikaso sa kanya, paliligo, uniform at pagtuturo ng tamang pag-aalaga sa sarili. Pero ngayon, pinipigilan na po ako dahil baka raw sundan ako ng asawa ko. Ang anak ko po ay parang napapabayaan, pumapasok, gusot ang damit, nangangamoy at walang sapat na gamit. Gusto ko lang naman po siyang gabayan bilang ina, hindi ko naman siya kinukuha. Paano ko po matutulungan ang anak ko kahit nasa poder ng ama niya? Maraming salamat po. Parang marami ka ng katanungan eh, no?
Unang-una, ano? Oh, kasi ang una mong itatanong dyan, bakit yung batang ten years old ay nasa poder ng ama, eh, illegitimate yung bata. Hindi siya man sila kasal.
Mm-hmm.
Kalibin lang niya eh.
Correct.
Sa madalit sabi, baka may dahilan kung bakit tinanggal sa kanya o baka naman isinurrender niya voluntarily, ano ha, yung kanyang uh, custody. Okay. Kasi po, ang isang batang illegitimate ay dapat nasa poder ng ina.
Mm, nasa parental authority ng nanay.
Opo. Maliban na lamang kung may dahilan kung bakit ito ay tatanggalin dun sa ina at ililipat sa iba. Okay.
Mm-hmm.
Eh, inilipat po sa, hindi ko alam ngayon.
Illegitimate father?
Ah, hindi ko nga alam kung may court order ito. Baka naman agreement lang nila.
Well, or baka, or baka agreement lang nila.
Mm-hmm. Ah, ngayon, assuming.
Agreement nila, pero pinipigilan naman siya ngayon.
Okay, pero assuming na merong court ito at inilipat ang custody dun sa ama, hindi ako naniniwala na tatanggalan naman kayo ng husgado ng visiting visitorial rights.
Mm-hmm. Well, ang, pin-, ang mukhang ang pumipigil lang ay yung asawa niya at baka daw sundan siya ng asawa.
Ayan. Paanong sundan? Ng asawa ko. So may asawa na siyang iba?
May as-, mukhang may asawang iba yung nanay.
Yung nanay.
Oo.
Ayo. Ah, baka yun ang dahilan kung bakit tinanggal sa kanya ang custody. Kasi meron na siyang asawang iba. Hindi yata ground yun eh.
Hindi pa rin, oo.
O hindi yata ground yun eh. Para, mm,
Parang, parang ang nararamdaman ko ay siya mismo ang parang iniwan niya dun sa, sa kanyang live-in partner.
nag- nag-volunteer, ah. Nag-volunteer na siya. Apa. Ngayon, kung ang cost, kung ang kung pinababayaan po ng tatay yung bata ang at walang court order, pwede po ninyong i-request dun sa tatay na ilipat na sa inyo ang custody ng bata.
Mm-hmm. At walang court order. Mm-hmm.
At kung hindi siya papayag, ay pwedeng mag-abogada, mag-abugaduhan po tayo, magsasampa tayo ng asunto upang bawiin naman dun sa tatay ang custody on the ground na hindi nagagampanan ng tatay ang kanyang mga obligasyon dun sa bata.
At siya naman talaga ang dapat na may kustodiya ng bata.
Ah, dahil siya naman ang nanay.
Unless there are mm. other circumstances na baka sinabi ng, di ba?
Opo.
Usually, unless you are considered as an unfit mother, ay hindi ka pwedeng tanggalan ng kustodiya ng anak mo.
Mother.
Pero yung unfit mother, very ano yun ha, very strict, di ba?
Mm.
Hindi, hindi pwedeng kung ano-ano lang dahilan <laughs> para ikaw ay unfit mother.
Mm. Mm.
Dapat yun talagang hindi mo talaga inaalagaan ng mga anak mo kasi kung inaalagaan mo pero hindi lang kulang ka lang sa pera, ang sagot dyan ay hindi tanggalin ang custody ng bata sa'yo.
Mm.
Ang sagot dyan ay bigyan ng suporta ng tatay, halimbawa.
Mm. Mm.
Diba? Pero for you,
At uh, yung tatay ang bibigyan natin ng visitorial rights.
correct, not the other way around.
Mm. Not the other way around.
Yan ay kung walang ibang mga kung ibang mga dahilan na hindi mo sinasabi sa amin, ha? Pero base dun sa binigay mo sa amin, kakaunting mga facts, ay parang wala namang fact na dapat ay ikaw ay tanggalan ng kustodiya ng anak mo.
Mm.
Actually, parang hindi naman niya sinasabing gusto niya ng custody. Actually, willing siya na bisitahin eh.
Visitorial lang. Bisitahin lang. So yung visitorial po, wala akong alam na doon base sa kwento nyo na dahilan para kayo ay pagkaitan ng visitorial rights.
Mm-mm. Kung yung mga illegitimate fathers ay nabibigyan ng visitorial rights sa illegitimate children nila, ay dapat na mas lalong merong um, access, di ba?
Mm. Visitorial rights. Ah.
Dapat mas lalong may access yung nanay dun sa kanyang anak.
Na dapat ay sa kanya nga ang custody in the first place.
In the first place.
Ah, ayan.
Correct. Hmm, nakakagalit naman yan. Parang, parang excuse na lang kasi na baka sundan ka ng asawa mo kaya huwag kang pumunta dito. Di ba dun sa, yun kasi yung excuse na binibigay nung
Sundan ng asawa. Oo nga. Eh, pero ano naman kung sundan siya ng asawa?
magskandalo? Kasi may mukhang may asawa si, mukhang may asawa si babae, di ba?
Hindi, babae ito eh. Babae. Si babae. Okay.
In any case, yon.
Ayaw niyang makita siguro nung kasawa ni Missus yung kanyang anak.
Eh yun, eh pwede lang tayo mag-assume kasi nga kulang ang ating information.
Mm-hmm. Ah, okay. Sige, gag- parang ginagawa na natin sila ng kwento.
Oo. Pero yun ang general rules, no?
Pang-script yan. Ah, yes.
On custody and authority over illegitimate children.
Ayan.
Okay. So meron pa tayong time. Naku ah, may taning ang pagsagot sa tanong na to.
Ah, sige.
Sabi ni Alvin from Tanza, Cavite, attorney, nabangga po ang kapatid ko ng kotse noong April twenty twenty-five sa loob ng barangay namin. Walang na-document na police o barangay report at tumakas din po yung nakabangga matapos ihatid sa ospital. Nakipag-ugnayan pa po kami sa kapatid niya at nangakong makikipag-areglo. Nagbigay pa ng passport photo at signature para sana sa notarized agreement. Pero ngayon, hindi na po sila nagpaparamdam. Ano po ang pwede naming legal na hakbang Para mahabol ang gastos at panagutin yung nakabangga. Parang, hin- bakit?
Parang naguluhan ako. Sandali ah. Sino tong tumatawag sa atin?
Yung kapatid nung nabangga.
Ang kap- ah, nabangga po ang kapatid ko ng kotse sa loob ng barangay.
Mm-mm. Wala silang police o barangay report, pero mukhang kilala nila eh. Kilala nila.
Ah.
Kaya nga ang sasabihin ko sana, maswerte sila kasi kilala nila, mukhang kilala.
Oh, nakipag-ugnayan pa po kami sa kapatid niya. Ah.
Assuming hindi fake yung binigay ng mga pangalan at dokumento.
At nangako makikipag...
Pero mukhang kilala nila kung sino.
Mm.
Alam nila yung pangalan, may passport nga. Hindi lang nagpaparamdam.
Apo. Apo. Ang gagawin po ninyo, pupunta kayo sa pulis at magsasampa kayo ng reklamo.
Mhm.
E, gagawin po ng pulis ang inyong salaysay at magsasampa ng kaso for reckless imprudence doon po sa, sa piskal.
Nakabangga, oo.
Sa piskal. Para po piskal na ang tumawag doon sa nakabangga.
Correct. So, meron pa kayong pwedeng gawing legal na hakbang talaga.
Opo.
Kasi, actually, medyo maswerte pa kayo kasi meron kayong information.
<clears throat>
Yung iba dyan, pag tinakbuhan, hindi mo na talaga matrace, di ba?
Mm. At hindi lang yun, merong I D at saka pas, ano, passport. At ah, li, ah, litrato ng passport, di ba?
Passport and photo. Mm-mm.
Na binigay yung litrato ng passport. Ah, di meron na po kayong uh, idedemanda.
Correct.
Okay.
Yun.
At sila'y nakikip, mer- meron na meron na rin tayong ebidensya na inamin nila ang kasalanan dahil nakikipag-areglo sila.
Kasi nakikipag-areglo. Correct.
Opo.
Yun.
O, di closing na tayo.
So, yun. Closing na tayo. Nakahabol pa yung isang tanong na yun.
Ah, oo nga.
Pero okay yun, di ba? Mabilis yung sagot. Pero mas madaling sagutin yung
Eh, actually, kung pwede naman nating uh, sagutin ng mabilis, pwede. Yes! Di ba tapos?
<laughs> next question.
<laughs> Next question.
Ganon.
<laughs>
<laughs> But eh, wala. Tapos na naman. How time flies when you're having fun.
Oo nga. Sige.
Were you having fun?
Oh, with you, of course. Alam mo naman, basta kasama kita.
Basta kasama.
Nanginginig pa.
Ano ba? Tama na nga yan.
<laughs>
So sa mga nagte-text po, nagko-comment sa aming Facebook page, abangan niyo po ang mga sumusunod nating episode. Baka ang mga tanong niyo po ang ating mapag-usapan.
Mm, so sa ating mga kababayan na sumusubaybay sa ating palatuntunan, magandang magandang gabi po sa inyong lahat. Maraming salamat po at masarap na hapunan po.
Oo. Ako po ang inyong lingkod on behalf of Mareng Yao. Ako po si Attorney Gabby Concepcion, the attorney po, not the artista.
Attorney Danicon po, ang abogado de Campanilla ng Bayan. Magandang magandang gabi po sa inyong lahat.
Ito po ang Attorney Danicon, Abogado de Campanilla.
Hang... Hanggang sa muli po.